Alas 9 nga ng umaga, nag-start na kaming magluto dito sa resto nga namin kasi meron kaming pa-order na i-deliver nga papunta ng Antipolo. Pangalawang beses na nga niya bumili nga ng madamihan last June nung birthday nga nung nanay nga niya. Nagpagawa nga siya sa akin no, ng beef at saka chicken biryani, pero this time nga puro chicken nga yung kinuha niya. So yun, isa nga siya sa mga nanonood nga ng mga video ko and nakatira nga siya sa Japan hanggang sa naging magkaibigan nga kami. At nung last birthday celebration ko nga nung nasa Japan pa nga ako, namili nga ako sa mga followers ko na nangangailangan nga ng tulong. Especially nga sa mga medical needs at isa nga siya sa mga naging sponsor. At doon nga nag-start nga yung connection nga namin. So yun lang, na-share ko lang din. Nung time nga na to, eksakto alas 12, hindi pa nga kami tapos at hindi pa rin nga kami nag-o-open. Kasi gusto ko nga bago nga kami mag-open, mai-deliver muna to. Kasi 1:30 nga yung usapan namin na kailangan na ma-pick up nga ng rider. Eksakto alas 12 nga merong nag-message sa page nga namin kung open na daw kami. Magpapadeliver kasi siya ng fried chicken at saka burger. Through Lalamove nga yung deliver nga nito. Kaya hindi muna nga kami nag-open kasi baka biglang may mag-dine in. Nakadalawang saing nga ako ng basmati rice kasi kinulang yung una kong saing. Ang akala ko nga sa sobra nga yung basmati rice ko, yun pala hindi kasi nga kinulang nga siya. Eksaktong alauna nga ng hapon, natapos na nga naming ipak lahat ng mga order. Bumili din nga siya ng shawarma rice kasi paborito nga daw ng anak niya yan. Then nag-install din nga ako ng Angkas na app kasi doon nga namin ibubook dahil nga madamihan nga to. And pag sa Lalamove kasi medyo matagal din talaga yung pag-pick up, pati na rin nga yung minsan yung paghahatid, ganun din. Kasi nga malayo-layo nga yung pupuntahan nga nito. Medyo nag-aalala nga si Rochelle yung umorder nga nito kasi baka hindi raw magpangsabay dun sa mga in-order pa nga niya na iba. So yun nga, birthday nga niya at uuwi rin nga siya ng Pilipinas. Para na din nga makita nga niya yung pamilya niya. So yun nga, buti na nga lang nga yung expected time nga ni Rochelle na dumating yung rider is ganong time naman din. So yun nga, gusto ko lang din batiin si Rochelle Camacho ng happy birthday. All the best para sa birthday mo at saka good health na rin. Then yung isa ko pa ngang kaibigan sa Japan, actually kasama ko nga siyang tumira dati sa dorm. Yung kapatid nga niya napadaan nga dito at gusto nga subukan yung chicken biryani nga namin. So yun nga, sila nga yung mga kasamahan ko nung nagpunta nga kami last March sa Bicol. Sa bahay nga din nila ako tumuloy kaya nakarating din ako ng Albay at nakapagpa-picture nga sa Mayon Volcano. Yun nga, mga bandang alas 9 siguro yun, meron na naman dumalaw sa akin na galing pa rin siya ng Japan. Bumili nga siya ng tatlong chicken biryani kasi ipapasubok daw nga niya sa nanay niya at saka sa kapatid nga niya. Yun guys, kanina merong pumunta dito na ano, na isa sa mga ano, nanonood siya ng mga vlog ko. So yun, sa Japan siya nakatira din. Pumasyal nga siya dito. So nagulat ako kasi nagluluto ako dun sa kusina ng ano, kasi may order kami ng ano eh, ng whole chicken. Bumili siya ng tawag nito, ng chicken biryani.
Beef biryani nga sana yung ino-offer ko sa kanya, kaya lang sabi ko, tinanong ko muna kung kumakain ba yung nanay niya ng maanghang kasi sa nanay nga daw niya. So yun, sabi nga niya, wag daw masyado maanghang. Kaya yung chicken biryani nga yung binigay ko. Tapos yun, habang ano nga, kwentuhan kami ng kwentuhan, inabot niya sa akin to, sabi nga niya, wag ko daw to ipapapalit kasi lucky charm ko to. So yun, binigyan niya ako ng 1,000 yen. Ayan siya. <laughs> Ngayon ako ulit ako nakakita ng 1,000.
Naalala ko si Diwata nung binigyan ng 1,000 yen.
<laughs> So yan o, di ba, nakakatuwa.
Ang dami ng comment, 300 pesos lang yan eh.
<laughs> Kaya nga, ang baba ng palitan ngayon, parang nasa 35 na lang yata, 34.
Oo. Kaya maganda itago na lang yan, mo.
Hindi ko talaga gagastusin to.
Tago mo yan.
Alam mo, meron ako 1,000 yen dati.
Tago mo.
Hindi ko na alam kung nasaan na, nawala sa wallet ko. Pero ito, meron nga ako ngayon. Ngayon ito, talagang ikikip ko talaga to kasi nga, syempre, galing sa ibang tao. Tsaka yun, may lagayan pa siya.
Saka, baka pinapalit ni Geraldine yung 1,000.
<laughs> Ayun, baka si Geraldine daw ang nagpapalit. Tapos siya, binigyan niya pa ako na yan, oh, binigyan niya pa ako ng ano, highlighter na ano, eyeshadow. So yun, sa Tokyo niya pa binili to. Taga ano siya, taga Ueno, Japan siya. So yun, shout out sa iyo, be. Kasi ayaw niya magpakilala. Sabi ko nga sa kanya, bibidyoan ko siya, ayaw talaga niya. Kaya yun, di na lang kami. Tapos pinicturean niya ako. Pero sa cellphone niya lang. Pero yung sabi ko nga na magpa-picture kami dalawa sa phone ko, ayaw niya. Kaya yun, hindi niyo makikilala. Kasi talagang ayaw niya magpakilala. Anonymous siya. So yun lang. Bandang alas 10 nga ng gabi, pinauwi ko na rin nga si Geraldine kasi ganun time talaga din sila umuwi. Then yung kapatid ko naman na bunsong lalaki, nagchat nga siya sa akin na pupunta nga daw siya dito kasi hinihiram nga niya yung camera ko.
Gagamitin
Gagamitin nga niya para dun nga dun sa parang youth organization nga nila. So yun, nakakatuwa nga lang nga din kasi nga naging member nga siya dyan para maiwas din siya sa mga kung ano-ano nga mga bisyo.
nila.
Puro kabataan nga yung mga member dyan yun. So yun, follow nyo na rin siya guys, lalo na kung taga-Sucat kayo or dito sa may Muntinlupa. Meron din nga silang mga project na ginagawa.
Meron
So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!